Blind items ba hanap mo? Pwes, talasan ng isipan at pagganahin pagiging marites dahil nandito na ang segment na inyong kinahumalingan at pilit na hinuhula ng Dahon!
The Who!
Ayan. Walang mo ano ngayon, ha?
Walang hunk.
<laughs>
The Who. Nasaan ang mga hashtag natin?
No. Wala bang grabing
Hashtag grabing mag-away.
Grabing mag-away.
away?
Akin yan. Tungkol ito sa dalawang celebrity couple.
Oo.
Hindi pa naman sila kasal. Pero kapag makikita mo sila sa TV, parang sobrang sweet. Actually, sobrang sweet talaga sila. Ang projection nila, ang image nila. Tapos yung mga posting nila, sobrang sweet din. Tapos si Guy, ang hilig niya sa mga pa-effect, mga pakulong mga surprises, mga ganon. Pero eto na, pag nag-away naman daw pala itong dalawang, itong celebrity couple na to, grabe, as in wagas. Parang wala nang bukas. Nandiyan, oo, hindi talaga daw yung mga salitaan, yung mga, tapos si Guy, mainit daw talaga ulo.
Plastic lang. Oh. Oo, talaga.
So, pag nag-curse, meaning nagsalita ng mga mura, kung mamura yung girl, na si girl naman, babatuhin din niya ng mura.
Oh.
Ganon, yes, ganon sila mag-away as in.
Ay, magaling palaban din si girl.
Kaya,
Pero at least puro salitan, walang sakitan.
wala naman daw. Pero hindi pa rin maganda, lalo na minsan wala silang pakialam.
Oo.
Pag umiral yung init ng ulo nila, kahit may mga ibang tao
<laughs>
Tao.
dyan, ganon pa rin.
Hindi naman nire-rehearse lang ang script.
Hindi. Ngayon tanongin nyo, sila pa ba?
<laughs> Sila pa ba?
Hindi na. O, yan. Yan ang clue ko.
Ah.
Hindi na.
Young star ba yan?
Okay.
Couple? May edad na?
Junior, young, junior, senior.
Oo, adult, o senior, veteran.
Siguro, junior. Pag junior yang, ano yon?
Yung mga junior, sino nga ba mga junior? Hindi mo, gaganyan ka, oh.
Mga teens? Parang ganon?
Hindi, pag mga teens, yan, sina Belle Mariano, mga ganyan.
Ah, okay.
Young na.
Mga young yan, sina Barbie.
O, eh yung mas ano doon?
Mas matanda.
Mas, oo, yun na.
Ah,
O,
Junior na.
okay.
okay na yan. Anyway, gusto kong batiin si Tita Bebot Santos ng Colorete dahil birthday naman niya ngayon. So, nasa Boracay siya ngayon. Enjoy, Tita Bebot. Happy birthday!
Happy birthday.
Happy birthday!
Syempre, Mr. Fu, happy birthday sa Saturday! At syempre sa aking pinsan si Irene, thank you so much sa aking outfit for tonight. Yan po.
Oh, may nagtatanong, ano daw yung mga komedyante daw ba yan?
Ay, hindi.
Ah, hindi daw.
Ayun lang.
Okay.
Okay.
Sinong tatanong?
May nabasa lang ako.
Oh, basta, dahil nabasa ko na rin, ating pasalamatan si Debbie na nagpakulay ng Australian dollars na 2.99.
<laughs>
Birthday ko this coming Saturday.
Yes! Happy
Happy
So, happy birthday,
birthday, Debbie!
birthday!
Debbie!
Happy birthday, Debbie! From Australia.
Magka-birthday pala sila ni Mr. Fu.
Yes. Okay. Mm-hmm.
Next.
Ang hirap naman ng BI na yan.
Very generic.
Ay,
Very generic. Yan. Tungkol ito sa isang dating ano, hindi.
Gamot ba yan?
Eh, generic. Paano ko ba explain? Ito na ba? Mag-ano muna nga ako?
Ah, <laughs> wala ka naman sa sarili?
Isang beauty queen actress na napakasikat ng mga nagdaang panahon na talagang nung araw pinag-aagawan siya para maging endorser.
Ah.
Lalo na nung may kinalaman sa pagpapaganda.
Oo.
Oh.
Beauty queen, siyempre.
Oh, di ba? Eh, dumating, siyempre nagkakaroon ng maraming mga bagong players ng mga beauty products, mga derma clinic at kung ano pang mga, ang tawag nila ngayon doon, kagaya ng Brilliant Skin Clinic, mga ganon, oh, di ba?
skin clinic, aesthetic, mga ganon.
So palipat-lipat siya, naranasan niyang magpalipat-lipat na nagtataka ang lahat na parang lahat na lang yata ng ano, ng beauty skin clinic or beauty clinic ay napuntahan mo na.
Skin clinic.
Until medyo siyempre hindi naman mananatili parating sikat siya, di ba? So nagkaroon na siya ng mga mother roles, medyo naglamlam na ang kanyang career, pero nandiyan pa rin siya active. Actually, active.
Dubois, Dubois? <laughs> Ah.
<laughs> Hindi level ni Dubois Dubois.
<laughs> Ah.
Younger, oh. Di ba kasi beauty queen din si Dubois Dubois, no?
Ah.
So anyway, <laughs> naloka nung lahat nang makita na bumalik siya doon sa kanyang original na ini-endorse na beauty clinic.
<laughs> Ah.
At ang dialogue niya this time, I'm back with the best. Di ba? Only the best. Kasi nung nagkakampanya siya at nasa iba siyang mga beauty clinic, iba-iba mga slogan, kumbaga, na mga tagline na ginagamit niya, na only the best, ganyan-ganyan.
Na.
Ngayon, I'm back with the best. Kaya sabi na ba, napaka-generic naman ng anong yan, hindi na nagbago. Kasi syempre, kailangan mong meron kang sariling clinic nag-alaga sa'yo.
Pupunta ka rin doon?
Ay, hindi.
Ah, hindi.
Iba!
Talaga ba?
<laughs> Iba!
Ah, yun din na nasa hula ko eh.
Iba! I'm back with the best. Kung ano man yung the best na yun, siya na lang ang nakakaalam. Pero active siya. Isang magandang clue na lang, galing siya sa isang controversial na family.
Ay.
Itong beauty queen ito. Kayo nang bahala dahil binabati ko ang mga kapwa ko Uragon dyan. Ang ako Bicol, sayang po hindi po ako makakapunta sa Albay kasi andito po kami <laughs> ngayon at busy-busy. Hello po sa inyo kay Congressman Zaldy Co at kay Ma'am Maylene Co, di ba? Madam Sheikha Balrevilla, MWell Executives, ang mga nagpakasal sa Kasalang Bayan, maraming salamat po sa inyo. And of course, sina Tita Telma Zuniga Rodriguez at Simas Philippines, ang Ideal Vision, ang Faces in Curves, ang One Dental Clinic, at ang Gorgeous Smile. O, di ba? Taray ko lang. Marahin na banggi po.
Ikaw na.
Ako na ba?
Oo.
Nagpatikim.
Nagpatikim.
Nagpatikim lang.
Oo.
I'm back with the best.
Oo.
Mm.
Ano rin to? Beauty queen. <laughs> Beauty queen din ako. <laughs>
<laughs> Beauty queen din yan?
Oo, beauty queen na.
Baka naman isa lang yan.
<laughs> Hindi ko alam.
Ay, hindi.
May title din to. Tapos, nung sumali siya sa international pageant, nagkaroon din siya ng place-place.
Mm. Wow.
Yun, yung beauty queen na yan.
Mm-mm. Yung beauty queen kung blind item talagang may pwesto.
Oo. Yun.
Mm.
Sa akin din may pesto.
<laughs> O, sige na. Sige na, pareho na.
<laughs>
O.
Oh.
Eto eh, dumating yung isang foreign band.
Foreign bag?
Band, no, na may mga hit songs din.
A band. A band.
Band, okay.
Oo.
Natipuhan niya yung lead singer na lalaki.
Ooh.
So,
Very familiar.
nanood siya ng concert. Pero nagpaalam siya sa boyfriend niya na makakadate niya yung lead
Lead singer.
Ha?
singer. Oo, di ba? Kakaiba. Nagpaalam siya, makikipag, ano siya,
Sa jowa.
One night stand?
one night stand siya dun sa ano na yun.
Ay, kaloka.
Di ba?
At nagpaalam pa talaga?
Grabe. Pumayag si boyfriend?
Oo nga, ano ba yun?
Oo.
Loko-loko din si boyfriend, ano? Sira ulo din.
<laughs> Oo, gano'n. Hindi, nanood naman siya ng concert, hindi kasama yung boyfriend, di ba? Parang, ayun, nagkakilala sila nung lead singer.
At natuloy ang ano, ang one night stand.
Natuloy. After that, wala na, tapos na.
Tikiman lang.
Oo, kaya nagpatikim lang.
Ano ba yun? Oh, grabe
Yeah.
Ano ba yun, oh?
naman yan. Parang hirap paniwalaan yan, ha?
Ay, di wag ka maniwala. Diyos ko.
Ko yung boyfriend, parang,
Tsaka nagpaalam pa sa boyfriend, tapos pumayag.
Oo, sabi ko, Diyos ko, alam mo yung source ko.
pumayag si boyfriend?
Alam mo may source ko pagdating sa beauty pageants.
Grabe, hindi ako yung source mo, ha?
Oo. Ay, hindi ba? <laughs>
<laughs>
Nakakaloka kayong dalawa, ha?
O hindi talaga, hindi ko alam. Sorry, hindi.
Ayun, ano, yun.
Ba't para ikaw ang sabi niya?
Basta, hindi na masyadong active tong beauty queen na to. Hindi nag-artista eh.
Oo.
Hindi ko alam kung saan na nagpunta. Basta ganun daw ang ginawa niya minsan.
Parang kung saan nagpunta.
Baka sinundan yung banda.
Oo. Kasi nasa abroad. <laughs> Oo.
Nasa Brunei. <laughs> Uy, alam mo itong beauty queen ko blind item, nakilala din bilang Brunei Yuki.
Oo. Oo, hindi, ay, ganun ba? Sa akin, hindi, basta ano.
Naiskandalo din siya sa Brunei.
Oo.
Kilala ko na yan.
Oh, <laughs> di ba?
Sabi ko na eh.
Ay, Diyos ko, dati na ba?
Tama hula ko.
<laughs>
Oo.
Tama hula ko sa kanya. There's letter.
Ah.
Oo, madami.
Yeah.
May isang letter dito, initial ng pangalan niya.
Oh, ay, kaya.
Oo na, umuo na lang ako.
Ayan. <laughs> Ayun, ang aking ano, nagpatikim lang siya.
Hindi sabihin hindi niyo na-enjoy kasi nung magpatikim, ano.
Oh, eh kasi nga din, siya may busy yung banda, sikat yung banda, kaya, di ba alam mo na yung mga sikat na banda na tour, tour, tour and everywhere.
Siguro binreak siya ng jowa niya after that.
Hindi na kwento sa akin yun.
Okay.
Okay na lang.
Bati ka na.
Oh, at ano yung sabi ni Jetro, pag ano nag-iintriga ako rito sa Marites, tapos nang bunabati ko yung kasama ko sa church.
Ah.
<laughs> Meron daw, may Jetro, kinento lang, may nagko-comment.
Sino yun? Sino? Si Nicola. Si Nicola daw. Ikaw talaga, ano, ni-name drop mo pa si Jethro.
Oo, Nicola ba? Oo, fake news?
Mali. Nananahimik yung tao eh.
Oo.
Kasi ganyan ka mag-blind item tapos babatiin mo mga taga-church.
Oo, I have a Freedom Society, ayan, no. Na members ko sa Knights of Columbus San Roque, di ba? <laughs> To my GK Oliver Gia, kay Deputy Granite, si Ate Neriego, tsaka yung wife niya si Chari, at iba pa.
Ah. Ah.
Reynaldo Batuto, Ramon Alcoran Jr. Ayun.
Ewan ko sa... Oy, mananawagan ako kung sino man ang nakapulot ng aking <laughs> Android phone.
Oo, di ba?
Oh, yun na.
Eh, bago tayo
Wag, wag, please.
Kung sino man ang nakapulot nun, bago nyo isole, panoorin nyo na ang mga papanoorin nyo.
magwakas. Okay. Toorin nyo na yung from bottom to top.
Wag.
<laughs> Okay, mga sa Marites natin na lagi nakasubaybay, inaanyayahan po namin kayo na mag-join sa ating official Facebook group na Marites
Ano ba? Ay, Marites
Yes,
University
University
University.
Community.
Community!
Maaari ninyong puntahan ang group na nakapin na link sa ating live chat.
Sa ating live chat. Yon.
Ayun. Sama ko kayo sa group community. Masaya doon. Marami kayong blind item. Numakuha ko kay Rose sa kay Ambet. <laughs> Sa akin din pala. <laughs> Turuan. Ay, pagdating ni po, maraming blind items lalo yan.
Sa Japan?
O, Sian.
Baka nakarating sa Japan yung Android phone ko.
Oo, Sian, ano ha, bibilang ka ni Fu ng ano, ng boxer shorts.
Wow! <laughs> With kadera.
With kadera, okay? Yeah. Okay, mga Marites, maraming maraming salamat po sa pagtutok nyo namin. Kahit late na po magsimula, pero sa masusunod na araw, pipilitin po namin, kasi umuulan-ulan po kaya matraffic, di ba?
Yeah.
Pilitin po namin magsimula ng on time ng 9 o'clock.
9 p.m.
Huwag lang magulan-ulan para maaga rin kami.
Dapat.
Kami rin naman.
Magulan-ulan.
Oo.
Kahit mang magulan-ulan, dapat.
Oo, basta hindi matraffic. Kasi galing ko kami sa Sampaloc, to galing sa Mandaluyong, ikaw galing ka Antipolo.
Antipolo.
Di ba?
Oh.
Pasensya na po kung may, ano, pero gagawin namin yan na maaga pa rin.
Oo.
Yan po, no, mga Marites mula sa Marites University.
Marites University!
Salamat! Salamat, Nicola!
Beauty queen, beauty queen na, beauty queen.
Beauty queen ng mga beauty queen ng mga blind item.
Oh. <laughs>